Yeah, yeah, Atty Bueno.
Law and Beyond.
Oh, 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 learn the line. Know your right.
Sa ano po ba ang uh, magiging legal consequences of uh, the failure of Bato Dela Rosa if ever na siya ay magpatuloy na wag nang munang pumasok dito sa Senado, sapagkat uh, marami na pong uh, nagtatanong. Mukhang uh, itong si Bato Dela Rosa ay uh, pag lumabas ang warrant of arrest issued by uh, the International Criminal Court ay mukhang hindi po uh, uh, susuko at hindi na magpapakita dyan sa, sa Senado. Pwede ba siyang automatically ay uh, tanggalin na dyan sa Senado sapagkat uh, hindi na siya magre-report at uh, iiwasan ang uh, arrest, uh, warrant of arrest issued by the International Criminal Court? Ngayon po, ganito po yan ang mangyayari. Uh, kapag si Bato Dela Rosa ay nagpatuloy na hindi pumasok sa Senado at uh, inilabas formally, officially, ang uh, warrant of arrest coming from The Hague sa International Criminal Court, yan po ay isang malaking problema on the part of Bato Dela Rosa at uh, malalagay sa risk ang kanyang uh, posisyon bilang isang uh, senador sapagkat uh, uh, yan ay maituturing na isang act of disorderly behavior that will lead to his uh, removal from uh, office. O kaya ang uh, kanyang pagiging, yung pagtatago niya, no, sa batas, no, sapagkat may warrant of arrest, yan ay uh, pwede ang uh, maging uh, ground, no, sa pamamagitan ng pagbobotohan ng mga senador, no, by two-thirds votes of uh, the Senate. Pwede siyang uh, ipatanggal sa Senado. Pero sa umpisa, no, uh, kung siya ay uh, susuko at uh, uh, magpapaaresto sa International Criminal Court, ay uh, pwedeng uh, masuspend muna pansamantala si uh, Bato Dela Rosa. Pero at the end of the day, mauuwi yan na uh, sa removal from uh, office, lalong-lalo na pag uh, through a resolution, through a vote of uh, two-thirds ng ating mga senador ay uh, nag-decide sila na considering na meron na nga mga liabilities si Bato dyan sa The Hague, Netherlands, ay pwedeng uh, maging sanhi ng kanyang pagkakatanggal bilang isang senador. Uh, sa umpisa ay uh, senador pa din siya, pero kapag uh, merong uh, nagreklamo sa Senado na Siya ay uh, tanggalin na sapagkat ang uh, offense na nakomit niya dito sa International Criminal Court, yung kaso niya dyan ay uh, ay uh, masyadong grave offense yan eh, dahil heinous crime yan eh, kasi crimes against uh, humanity yan. So uh, pwede siyang uh, matanggal dyan sa Senado kahit hindi pa siya finally convicted, no, uh, sa International Criminal Court, kasi uh, lalong-lalo na kapag inaresto siya after uh, evading, no, <laughs> the uh, Interpol, nagtago, naging fugitive from justice, tapos uh, na-discover nagtatago sa isang lugar, ay uh, pwede, no? At uh, kasi yan ay tantamount to act of uh, disorderly behavior, at yan po ay isa sa mga dahilan na pwedeng tanggalin ang isang uh, senador. Alam ninyo, kung sakasakaling matanggal si uh, Senator Bato Dela Rosa sa Senado bilang senador, ay uh, mababakante yung upuan niya. So twenty-four sila, minus one si Bato. Kung sakasakaling matanggal, ay uh, pwedeng magpatawag ng special election ang ating uh, Senado na siyang papalit, no, uh, kay Bato Dela Rosa. Ay sana naman na hindi magtago si, uh, si Bato Dela Rosa at uh, sana siya ay uh, sumuko at uh, kanyang panagutan. Kung meron mang pagkakasalang nagawa ay uh, sumuko at uh, at uh, samahan niya na doon sa <laughs> sa The Hague, Netherlands si ano si dating presidente uh, Rodrigo Roa Duterte, sapagkat uh, bago pa man lumabas siya, kung totoong lumal, lumabas na ang warrant of arrest, ay uh, ay uh, itong uh, si Bato ay madalas sabihin na siya daw ay willing na isurrender ang kanyang uh, sarili sa Interpol at uh, sasamahan na lamang ang uh, <laughs> ang dating presidente at uh, upang may tagapagluto ng pakbet doon <laughs> sa sa The Hague, Netherlands. Meron tayong tinatawag na special election for the vacancy created. Kasi kung maalala ninyo, si Bato ay uh, re-elected as a senator this uh, year twenty twenty-five. So, hindi pa nga nakukonsumo yung halos isang taon dito. So, matagal-tagal pa bago uh, matapos yung kanyang uh, six-year term. So, pe-, pwedeng magpatawag ng special election upang uh, uh, mapildapan yung bakanteng uh, kanyang uh, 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 dating pwesto. Kaya ang alam ko, bukod-bukod sila dyan, no? Hindi sila pwedeng magsama-sama dyan. Pero alam ko, sabi ni Trillanes, meron silang parang common area dyan na kung saan pwede silang uh, magkasama-sama o magkwentuhan. Uh, I do not know kung uh, uh, may, uh, may katotohanan yun na pwede silang magsama-sama dyan. Pero I, I think dapat hiwa-hiwalay yan ng, ng selda o ng kwarto dyan sa The Hague, Netherlands. Attorney, wala palang palabra de honor si Senator Bato. Ayan, nagtatago na po eh. Nagsimula na nga uh, <laughs> hindi pumasok dyan sa, sa Senado. Sapagkat pero nung uh, mga nakaraang buwan, mga nakaraang araw ay uh, dinedare pa niya si uh, former Senator Sonny Trillanes na make my day at ikaw pa umaresto sa akin at uh, kung gusto mo, uh, pusasan mo pa ako. Yan yung mga statement dati ni, uh, ni uh, Senator Bato Dela Rosa. Talaga naman magkakaroon ng malaking gastos ang ating bansa kapag nagpatawag ng special election. Kaya pag uh, medyo malapit-lapit na yung election tapos uh, uh, nagkaroon ng bakante at uh, yung nabakante na yan katulad ni Bato Dela Rosa ay may remaining five years pa, minsan kadalasan yan isinasabay na lang doon sa susunod na election upang hindi ganon uh, kalaki ang uh, gastusin ng ating pamahalaan. Okay, so sa kaso niyan, pwedeng uh, sa twenty twenty-eight, pwedeng isabay doon yung uh, eleksyon ng uh, additional senator na ibinakante ni uh, ni uh, Bato Dela Rosa. Kung ano ha, kung uh, susuko siya at madadala na siya doon sa sa The Hague, Netherlands.
Atty. Bueno, Law and Beyond. Learn the law, know your rights.